Pinapadoktor ko eh. Wala naman kung ano-ano pong nakikita. Wala naman pong
Ha?
U T I po.
U T I po, mga...
Natapik ka?
Ito si Jenny ate na na. Kaya lang konti lang ata.
Ay, oo nga, meron na naman si Tinira na naman din.
Yun. Sa paa niya.
Ang dami niya. Pati nguso niya, namamaga.
Sige.
Ano ba nangyayari?
Magbabayad nga sa kanya.
Ah, kunin mo. Sige, kunin mo.
Owen, pumikit ka kung hindi nila. Pumikit.
Oo, kung dati nga, di kaya-kaya.
Baka magtuloy.
Okay.
Parang kilala ko na yung
Pakiramdam.
Jenny, sabi po.
Okay na? O kanina, nahilo ka. Ngayon wala na. Amen. Huwag mo nang papatapik ka.
Kahit sino, kahit
Anong nararamdaman mo, sir?
U T I po.
U T I? Kailan pa?
Pabalik-balik po. Pabalik-balik po.
Uh, ang kailangan pa nito, lubigan.
May lub...
Damihan nyo.
Opo.
At uh, yun ang mag-aalis. Pero alisin ko muna yung demonyo sa'yo, ha? Papo dito. Yan, yan lang. Yan, ganyan lang, sir. Magtiwala lang sa ating Panginoon, ha? At siya po talaga magpapagaling sa'yo, hindi ako, ha? Sakit, doktor, tingnan natin kung may U T I ka. Pero wala akong makita, eh. O, sakit, doktor po ito, sir. Pikit. Ah, ay, sorry, tumunog.
Lumabas na eh.
Wala. Pero anong pilipig ako? Tama, sir?
Opo.
Okay, wala pong sakit, doktor na. Ito yung demonyo. Yan po yung gumagamit sa'yo. Sa tour. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Puh! Hmm. Lulubayan mo to, ha? Lulubayan mo, ha? Oh, huwag ka nagagalit. Lulubayan mo, ha? Ha? Ba't ang taas ng boses mo? Lubayan mo to, ha? Lulubayan mo. Ha? Lulubayan mo. Dalawang kamay. Sige, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Pag ganun, dalawa, dalawang kamay. Ay, sumunod, oh.
Dalawang kamay.
Hindi, demonyo po ito. Ayaw niyang ako pakinggan.
Hmm.
Hindi po siya to. Kasi kung ano to, ayan oh. Oh, tanggalin mo, ganon. Ganon, dalawa, dalawa. Ayaw. Matikas po ito. Sige, ako na ang bahala.
Ah, sige po. Ay, tinan mo, meron niya.
Ah, bandang sungay nito, paliko.
Hmm.
Hmm?
Kaya pala lagi may sakit si Owen, ano?
Sige. Tapos lubigan lang po ang kailangan nito.
Opo.
Ako na mag-aalis. Mat matikas po ito, baka mamaya lumaban pa eh. Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, may nga ng basbas sa iyo, nibalik ko, gumagambala sa lalaki ito sa impyerno. San Ipratis, Sakmek. Adal!
Pangalan to?
Owen po.
Owen sa ngalan ng Diyos, balik. Sir? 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 Okay na. Biglang ngiti ah.
Buenas ka, may demonyo pala sa ano, kaya ayaw mong tumawa.
Pingin na lang ako ng tubig na pangkalahatan sa inyo lahat. Lahat po magsipagligo at lahat uminom na.
Yung isang mineral na malaki.
Maraming salamat. Ito isang demonyo, uh, apat na demonyo pala ang naano natin. Uh, yung nga, maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Salamat sa ating Ama, uh, sa ating Panginoon, sapagkat sa bawat gamutan lumalakas tayo. At maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, Sis Maika, Apo Rosita, and Brother Dandan. Puh!